So ito po yung sunod, ah, mga kababayan. Ang sunod nating pag-uusapan ay patungkol dito sa isang uh, D D S, no? Isang D D S, mga kababayan, supporter. Kung naalala nyo kahapon, meron o kagabi sa ating live, meron tayong pinakita na isang matanda na supporter ni Duterte. Noong nalaman niya itong na-reject ang <laughs> interim release, humagulgul sa iyak, tatay! Gumaganon, humagulgul sa iyak ang matanda. Hindi ko lubos akalain, hindi ko matanggap. Gumaganon siya dun, akala mo pang Famas Award. Kulang na lang sumandal sa pader at pumadusdos pababa. Oo, nang mapuma, mapaksi ang balat sa likod, masakit na. Ah, oo. Grabe po mga kababayan. Ah, noong nalaman ng supporter ni dating Pangulong Duterte na ito'y inireject ng I C C ang kanyang pangatlong interim release, humagulgul sa iyak si nanay. Hindi daw niya matanggap. At tinanong pa niya mga kababayan kung bakit daw, anong ginawa ng Human Rights, International Human Rights, na kung saan ito daw po ay makikita sa Netherlands. Doon daw po matatagpuan ang opisina ng International Human Rights. Pero bakit nga daw po hinahayaan ng International Human Rights na eighty anyos na daw si Digong, bakit hindi pa pinapalaya? Hmm. Pakinggan nyo mga kababayan. Ama! Ah, pakinggan nyo ha mga kababayan. Ang ating reaksyonan ay ito po. Pakinggan ninyo mga kababayan. Ha? Ito po ang isang lola.
Ewan ko na,
<clears throat> Ah, ito po. Mamo.
na saan ano ang nangyari. Ano ba sila bulag?
Ah.
Matanda na yan eh. eighty going to eighty-one years old.
Mm.
Ewan ko kung bakit. Hindi ko talaga expect na ganito ang mangyari ngayong araw. Di ako mawawala ng pag-asa. I will continue support our Tatay Digong.
Ah, ulitin natin kasi medyo mahaba-haba eh. Ah, ito, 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 mga kababayan.
Dito itong bansang ito, nandito ang international human rights. Ewan ko na saan ano ang nangyari. Ano ba sila bulag? Matanda na yan eh. eighty going to eighty-one years old. Ewan ko kung bakit. Hindi ko talaga expect na ganito ang mangyari ngayong araw. Di ako mawawala ng pag-asa. I will continue support our Tatay Digong.
Ah. Ngayon mga kababayan, kung napapanood ninyo, ah, tinanong ng matanda na umiyak doon sa karton, kaharap si Digong, "Tatay, hindi ako titigil sa pagsuporta sa iyo, tay. Ikaw, B B M, ikaw ang may hawak ng kanyang kalayaan.
Kung hindi dahil kay Tatay Digong, hindi ka maging presidente, tangina mo. Mm. Si Digong, nung tumakbo si P B B M noong twenty twenty-two, puro paninira, ha? Puro pagsabing bangag, adik, weak leader. Oh, walang naitulong si Digong ng kampanya ni P B B M. Kaya huwag mong sabihin naging presidente si P B B M dahil kay Digong. Ngayon naman, ang pangalawa niyang tanong, nagtrending si nanay, mga kababayan. Ang pangalawa niyang tanong, bakit daw hindi nasilip ng International Human Rights? Hmm. Baka naman, nanay, nakalimutan mo kung paano babuyin ni Digong ang human rights noong presidente siya. Diba? Yan ang, yan ang tanong ko, mga kababayan. Ha? Yan ang tanong ko. Ngayon, naghahanap kayo ng human rights. Ha? Mga D D S, alam ko naman mga bobo kayo pero hindi kayo bungol. Ha? Noong panahon na si Digong ang presidente, anong ginawa nila sa human rights? Ha? Ang human rights dapat bigyan ng budget o pondo. Magkano ang binigay nila? Isang libo. Kaya ba na mag-imbestiga ng mga human rights? Ah, ng, ng uh, opisina ng human rights doon sa mga pinatay ni Digong? Hindi. Walang kakayahan ang human rights mag-imbestiga kasi tinanggalan nila ng pondo, ini ni Marcoleta yan. Mm. Tapos ngayon, maghahanap kayo ng human rights? Bakit hindi nila nasilip si Digong? Ah. Pakita ko sa mga D D S. Ah.
Dito itong bansang ito, nandito ang international human rights.
Ah. Ah.
Ewan ko na saan, ano ang nangyari. Ano ba sila bulag?
Mm.
Matanda na yan eh.
Ah.
eighty.
Ano ba sila, bulag? O bakit hindi mo yan is itanong kay Digong? Ah? Anong ginawa ni Digong noong siya ang presidente? Lahat ng E U pinalayas niya. Mga diplomat pinalayas niya, pinagmumura si Barack Obama. Ah? Baka nakalimutan mo, nanay, kung anong ginawa ni Digong at ng miyembro ng mga diplomat pinalayas niya sa Pilipinas, yung mga Amerikanong sundalo pinalayas niya sa Pilipinas, yung mga human rights, pati yung mga itim daw, yung mga negrang mga abogada, pinapalaya niya, ha? Pinapalayas niya sa Pilipinas. Tapos ngayon magtatanong ka kung bakit hindi nasilip ng human rights yan? Ha? Kung mismo nga ang human rights dito sa Pilipinas, binigyan lang niyang pondo isang lebo. Ah, ngayon, tatanungin kita, nanay. Ang kapal naman ang pagmumukha mong hanapin mo ang human rights para kay Digong. Na? Kung mismo si Digong nung siya ang presidente, ang human rights, binaboy niya. Hmm. Pakita ko sa'yo, nay, ha.
Dito itong bansang ito.
Oh, dito itong bansang ito. Ito ha, oh, human rights. Oh, dito tayo magkaalaman mga D D S kasi alam nyo, sa totoo lang, bawat kasi, ah, ang D D S noon marami, ngayon kunti na lang. Hmm? Human rights, ah, pondo, panahon. Ito na mga kababayan, ah, panahon ni Digong. Oh, nang malaman natin ha, kung paano.
Sa panahon ni Tatay Digong, Mga durugista ang sinasaktan.
Ah. Mm.
Your concern, the Human Rights Commission, I don't know why. The Human Rights Commission, I don't know why, but they would insist in counting the criminals and never make a comparison of the dead victims, innocent people, law-abiding people being killed in the streets.
Ah. Ah.
Your law expert of the United Nations, come here and I will show you the statistics and I will hold your finger and teach you how to count.
Mm.
You are publishing the side of the criminal.
Mm.
How about publishing the side of government protecting people or preventing the killing of people, innocent victims?
Protecting.
My job, ladies and gentlemen, and of the United Nations, my job as president is to protect the innocent, law-abiding citizens. The Human Rights Commission, I don't know why, but
Wow. Ah. Ngayon, ah, mga kababayan, tanungin ko kayo, sinong human rights ho magtulong kay Digong kung doon noong presidente siya ay binastos na niya? Ah, ang sabi ni Digong, bakit daw itong human rights mas pinahalagahan daw itong buhay ng mga pinatay niyang kriminal? Ah, ngayon, mga kababayan, hindi tayo kakalaban dyan. Ah, kasi kriminal nga naman. So kapag kriminal, lumala, patay. Mm. Bakit daw itong U E, uh, E U ah, o United Nations or U N, mm, bakit daw mas kinampihan ang mga adik, ang mga kriminal na pinatay ni Digong ah, kaysa sa buhay ng mga biktima? Ngayon mga kababayan, bumalik na kay Digong. Ngayon nagtatanong kayo kung bakit walang human rights na tumulong kay Digong na siya ay matanda na. Ganito, tanungin ko kayo mga kababayan. Noon bang panahong pinagpapatay ni Digong ang di umano, ha, di umano, na kriminal na ng rape, nagnakaw, nagdroga at pumatay? Ah, dinaan ba sa due process? Yun bang pag-target ni Digong kasi ang sabi, bungal, ah, lubog, ang, pus, ang mukha, payat, ah, adik daw yan, puro tato, patay. Ah. Ngayon, ang human rights malamang nagtatanong yun, bakit mo pinatay? Iwala sa sanligang batas ng Pilipinas na kapag nakita mong payat, may tato, bungal, ah, mat, lubog ang mukha, ay adik na. I-due process mo. Ah, may due process ba yung pagpatay ni Digong? Wala. Maskin nga hanapin mo sa police record sa Pilipinas noong ah, presidente ni Digong. Noong presidente si Digong, maghanap ka ng record sa pamilyang nagreklamo ngayon ah, at mga namatay, kung meron bang record yon na inireport mo na sa pulis bago tinumba.
Ah? Maghanap kayo. <clears throat> Di ba? Maghanap kayo. Kung meron bang record yung mga pinatay ni Digong at makita ba ng mga pamilya nila na si Kian de los Santos may record ba? Ha? Wala. Tinumba na lang. Di ba? Yun ang totoo. Tapos ngayon, isang supporter ni Digong na D D S sa Netherlands na matandang O F W, Uryagaba, ha? Nagtatanong kung nasaan daw ang international human rights, hindi ba daw nasilip? Bulag ba daw? Ha? Kung bakit daw hindi pinalaya? I eighty anyos na si Digong. Ba't hindi mo subukang itanong yan, nanay? Kung ano ang ginawa ni Digong sa human rights noon, pati ang United Nations. Ever since si Digong nung presidente tayo, walang tumungtong sa United Nations. Dahil lahat yan kalaban niya. Presidente ng Amerika, United Nations, ah, human rights, lahat yan pinagmumura niya. Baka nakalimutan mo, ah, nanay, hindi ka pa ulyanin. Nakagamit ka pa ng iPhone, ang hirap-hirap gamitin ng iPhone eh. Mas mabilis ang Android eh. Ya, iPhone hawak mo. Ya? Mm. So, huwag mo sabihin ulyanin ka na. Kung ulyanin ka, di umuwi ka ng Pilipinas, huwag ka na mag-O F W. Oo, maka, maka dispalko ka pa dyan. <clears throat> Mm. Baka nakalimutan mo kung paano babuyin ni Digong ang human rights nung siya ang presidente. Ah, eto, oh, Digong. Pakita natin ulit. Oh, Duterte. Pinagmumura ang <clears throat> mga pare, mga Katoliko, ah, si Barack Obama. Mm. Ito mga kababayan. Oh, ito ah. Ah, makita mo, sinong human <laughs> rights tulong?
I do not have any master except the Filipino people.
Ah.
Nobody but nobody.
Ah.
You must be respectful.
Ah.
Don't not just throw away questions and statements. Putang ina, mumurahin kita dyan sa forum na yan.
Pati reporter na Amerikano. Ah.
I do not have any master except the Filipino people.
Ah.
Nobody but nobody.
Ah. Ayan na. Baka.
Pinanood nila. Sila yun eh.
Ah.
Sino? France. Britain. Tapos yung E U ngayon, has the gall to condemn it.
Ah. Ah.
Kasi yan, I repeat it, fuck you.
Ah.
Ah. Why don't you mind your own business?
Ah.
Why do you have to, you know, fuck with us, goddammit?
Kita nyo?
Mister Obama, you can go to hell.
Ah.
E U,
Iyo.
better choose purgatory.
Oh.
Oh, pinanood nila. Sila
Kita nyo? Kita nyo? Iyo. Barack Obama. Ah, human rights. You go to hell. Son of a bitch. Ah?
Tapos,
Mawawala ng pag-asa. I will continue support our Tatay Digong.
kita ninyo. Alam niyo, minsan kayo mga D D S, no? Mas ilang pa rin ba kayo matuto? Bakit hanggang ngayon bobo pa rin kayo? Ah, Mama Jordan kay Ma'am Gima Garais, ayan, kay Ma'am Kian. Di ba? <clears throat> Tapos ngayon, ah, nagtatanong kayo, ah, na nasaan ang human rights? Ah, nagtatanong kayo oh,
Ng human rights? Ha? Nagtatanong
kung bakit hindi nakita ng human rights ang kalagayan ni Digong na eighty anyos na, hindi pa pinapalaya. I-rewind mo po, nanay. Ah, alam ko, kalaki ng mukha mo. Oh, i-message mo ako, i-send ko sa'yo, at isipin mong mabuti. Ah, nanay na nagtatanong, yung umiiyak-iyak nang nalaman mong nireject. <clears throat> Ah, ito oh, mga kababayan. Si nanay.
Itong bansang ito.
Ah, nanay, ah, kung nanood ka man ngayon, kung ano ang pangalan mo, ah, i-message mo ako, tas i-send ko sa'yo kung ano ang kabastusan na ginawa ni Digong sa human rights, tapos ngayon magla, magtatanong ka kung bakit hindi nasilip ng human rights. Ang E U, <clears throat> ang United Nations, ang human rights, ang presidente ng Amerika, pinagmumura niya, ang pare, ang Panginoon. Tapos ngayon magtatanong ka ng human rights? Nay, bago mo problemahin ang problema ni Digong, asikasuhin mo ang pamilya mo. Diba? <clears throat> Asikasuhin mo muna pamilya mo. Huwag mong sabihin naging milyonarya ka na dyan. Ah, okay na ang paghanap ng pamilya mo. Kung okay na ang pamilya mo, yung mga kamag-anak mong mahirap na, itulong kaysa unahin mo si Digong, wala ka mapala dyan. Mapapahiya ka lang. Diba? Ah, <clears throat> Diyos ko naman. Inuulit ko sa'yo, Nay. Naghahanap ka ng human rights. I-rewind mo kung paano babuyin ni Digong ang human rights. Hindi mo pa naisip, ha? Human rights sa Pilipinas, ang pondo isang libo. Oh, P H, human rights. <clears throat> Ito, pondo, one thousand. Para mag magulantang ka. <clears throat>
Ng R A one one eight six one, yung ex
mm.
The human rights.
Alam nyo, kung nagkakulangan kami.
Pinuna ng ilang mambabatas sa sa
<clears throat> Diba, mga kababayan?
Pasado na sa ikalawang o sa
Pondo ng human rights. Ito ha. Oh, Duterte admin. Para makita mo ha, nanay, kung magkano ang pondo.
Your concern is human rights.
Oh.
Mine is human lives.
Wow.
<clears throat> Ah. Kita nyo ha? Oh, ito, dismissal of human rights petition versus Duterte reach finality. Oh, the dismissal. <clears throat> Human rights. Ito, in a document made public Thursday, Supreme Court has already released the entry of judgment for the case of which a decision has become final and executory on April twenty-nine, twenty twenty-four. The budget of human rights is one thousand pesos. Oh, kita ninyo, mga kababayan, ha? Ito po ay inquirer dot net. Diyos mio Marimar. Kita ninyo? Tapos ngayon sasabihin mo, nasaan ang human rights? Nanay, with all due respect sa'yo, huwag mo nang ituloy yan. Mapapahiya ka lang. Sa akin pa lang, mapahiya ka na. Lalo pagkakampink pa ang bumira sa'yo. Ha? <clears throat> Mm.